So ayan mga lalabs ko, magmarites tayo. Kasi si Upa Marites, charot. Merong bagong Pinoy Village Market. O ayan. Andito tayo sa kahabaan ng hindi ko alam kung anong street. <laughs> Basta yan na yan. O, Victorian Square. O, open mo na. Oh. Ah, maliit lang siya. Uy, may mga bigas. Hello po. Kayo po may-ari. Jesus, kuya, ano siya, oh, very humble. Keso, kuya, saan daw po? Ha? Ah, okay. Saan po yung ano ninyo, yung keso? Yes. Yung Eden. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ay, hala, wag naman ganun. Ay, ayun, tara, buksan mo nga. Oh, may mga ulam sila. Yan. Uy, may barley. Oh, may papaita. Ah, may dalawa. Kunin mo na yun. Opa, Diyos ko po. Ayan. Ito, favorite ko yan sa Pinas. Saan po? Ayan, kunin mo na yan. Opa. Lahat na yan. Diyos ko po. Star Margarine, parang na-miss ko din. Mag-grocery na tayo. Nandito na lang naman tayo. Kailangan ko to eh. Ano yung, oy, toasted pounded young rice. Ay, yung totong. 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 Ah, bago nga siya, oh. Miso soup. Ah, konti pa lang yung kanilang mga halo-halo tayo sa ano, Christmas. <laughs> Ayan. Ayan, mga kapwa ka-Pinoy, may bago tayong store. Ayan. Uy, may coffee ko. O ha? Kala nyo ha? O, yan ang favorite ni Mami. Galing-galing naman. Ay, namiss ko to. Ay, hala. Meron pa to, oh. Ano ang tawag dyan? Ay, ito, oh. Yan, oh, sunshine. Upa, you remember this? Sunshine? Yung tigpipiso, tigto 25 cents lang noon. Oh, di ba? Merong sakto, choco mani, sakto. Kuha tayo ng honey.
Hello. <laughs> Sandali, di pa ako tapos. <laughs> Aray ko. Sorry. Kuha tayo ng Ligo. Sandali ha, sandali lang. Ay, white rabbit. Ayan yung kinakain yung ano, wrapper sa, oh yeah, when you unwrap it, it has a white thing.
Wafer.
Oo.
Paper.
Or whatever. Oh, Santi Nani, paper. Oh, di ba? May mga ganyan pa sila. Oh, $18 lang. Ang mura nun. Oh, red rice. Oh, may red rice. Oh. May blue rice kaya. That's it. Diyos ko, napagastos na naman ako. Sabi ko, keso lang, kuya eh.